Good morning. Here I am again.
Hindi.
Rosalie Rose Sevilla from Philippines, or my YouTube channel is Rosalie
Maniudto ta. Maniudto ta, guys, maniudto.
Sevilla Rose 13. So ngayon, nagluluto ako ng sabaw kasi nagutom ako.
Sarap ng sabaw. Unlimited rice.
Luto ko ng sabaw para sa sarili ko kasi yung amo ko ayaw nilang kumain at meron siyang binigay sa akin.
Hindi ang amo ko kay hindi maka di sa malakas.
Ito.
Isda ko. Ano, juice.
Ayan. Chinese food, pinirito, deep fry. Pero mas gusto kong kumain ngayon ng ito.
Lami aw.
Luto ko ng sabaw. Wala akong ibang ilagay kundi ito lang.
Lami.
Magic, guys. Okay?
Mura lang pugog na sa Pilipinas.
Walang iba ay mahal. Mahal na talaga kahit dito sa ibang bansa, mahal ang mga bilihin. Ayan.
Tanang isda na sa Pilipinas naa pod diri.
Makita kung ano ang aking ingredients. Tatlo lang ito.
Naa pod mananagat diri.
Pang-apat yung asin. Okay? <laughs> Yung amo ko, lutuan ko na siyang noodles. So, una, meron akong isda.
Hinahinay lang guys, basin mabukog ta.
Yan ang tinawag na pampano. Ambot sa unsa sa Pilipinas. Tapos lagyan ako siya, oh, bawang. Parang paksiw to pero dili, ano lang. Kulo na akong tubig, oh. Tapos, sibuyas.
Lami.
Tapos, guys, ito.
Kalami.
Sibuyas dahunan. Parang mahala, guys. Muora ni siya, guys. Pero ang kantidad ani sa piso, ano ni siya, 518 MOP. Ang kantidad sa piso kay kuan ni 7, 14, 21, 28, 35, 42.
Maayong hapon sa inyong tanan. Karon mo pala akong pagkaon.
42, 42 piso.
Paniudto.
My God. Pagkatapos, guys, asin. Tipid-tipid tayo kasi nga mahal ang bilihin.
Kasi gusto magpa-shout out, comment lang.
Tapos tubig, ayan. Tapos ilagay ko na yung isda ko.
Kaya ako mo i-shout out.
Bilis ko. Ayan. Ayan. Yung favorite ko talaga, guys, sa totoo lang, isda. Isda lang talagang favorite ko. Hindi ko siya ipagpalit sa karne.
Sarap to the bones, guys.
Okay? Mas maganda yung isda. Tapos, oh, ayan. Ito ang aking asin. Ay, ito lang yung ingredients ko. Kasi guys, ang mahal din ng luya.
Parang maka-unli rice ako ngayon.
Luya lang. Ang ano na yun eh, $10, 11.80. 11.80, so magkano na yun sa piso? Ginoo ko, 7, 14, 21, 20, 25, 42, 49, almost $50, oh, 50 piso, guys.
Sarap pala may bawang.
Alang luya, no?
Pero ang iba ayaw ng bawang.
So, ayan. Tapos lagyan ko na siya ng ano. Magic ito na kinuha, guys. So, bitbitin ko na itong ano ko. Ito. Pagkatapos ko na itong ilagay, pangtanggal ng langsa. So, ito.
Sarap.
Mahal lahat, hindi lang po sa Pilipinas, nagmahal ang bilihin, pati po dito sa ibang bansa.
Mahilig ako dito.
Magugulat ka na lang sa presyo. So, hindi lang po Pilipinas ang nagsasuffer ngayon sa mahal ng bilihin, pati po dito kami sa ibang bansa.
Binili niya
Yung kinikita nga namin dito ay medyo mataas, pero
ano kaya yun?
ang ginagastos din namin ay dollar. So, pare-pareho lang. Ayan. Tapos, kagabi, nag-steam ako niyan kagabi. Dalawa kaming kumain ni Renalyn, kaboard ko. Hi, Renalyn. Hi, Renalyn. Sarap ng ulam kagabi, ano. Ini-steam ko lang yun. Pagkatapos, nilagyan ko ng ano, ng tuyo. Simple lang, importante mayroong pagkain. Huwag nang lagyan ng maraming, maraming ano. Kasi ang mahal po talaga ng bilihin kahit dito sa Macau. Kahit saan. Yung kamatis nga, oh, nasa 12 din o magkano na yan sa piso. Tapos ilang piraso. Mahal, grabe. Kaya sana yung nasa Pilipinas din, matuto din kayo sa mga perang pinadala ng inyong mga magulang bilang OFW. Pagkasyahin nyo kung magkano ang naipadala dahil napakahirap po humanap ng pera. At huwag po mag-demand. Dahil yung mga anak na mayroong mga magulang na nagtatrabaho sa ibang bansa, napakaswerte ninyo.
Alam nyo guys, makaka-unli rice ako. Pero kailangan kong
Kaya huwag niyong sayangin yung mga pagkakataon na andyan yung mga magulang nyo na gumagabay at sumuporta sa inyo sa lahat ng inyong pangangailangan.
mag ano, kailangan kong anuhin yung sarili ko.
Yan, nilagay ko na yung sibuyas ko.
Kasi tumataba ako.
Tapos isunod ko itong aking, lagyan ko siya ng ano, ng bawang guys, kasi yung bawang is ano rin, gamot din ito sa high blood. High blood ba yun? Pero hindi ako high blood ha.
Daming tinik guys.
Thank you Lord.
Daming tinik.
So, ayan. Gusto ko rin kumain ng bawang kasi nga gamot ito sa high blood. Pero hindi ako high blood, low blood na yata ako. So, ito ang ginawa ko ngayon. Para matanggal yung langsa ng isda na yan. So, ilagay ko na yung aking bawang.
Ayan.
Magic, magic. Tapos yung ulo ng sibuyas, ilagay ko na rin. Pati nga yung tanglad, oh. Bumili kami ng tanglad, ang $5, dalawang piraso, magkano yun?
Guys, ang isdang ito, pwede rin siyang iprito.
30.
Pagkatapos,
Sibuyas. So, last kong ilagay itong sibuyas na dahonan.
next week, kuan, ampalaya. Masarap din.
Yung sibuyas ng dahon ng ano niya.
Subukan kong lutuin, meron akong kasama doon. Subukan kong lutuin bukas.
Magic, magic guys, kasi nagugutom na rin ako. Yung amo, kumain na siya ng noodles.
Ayoko nang magdagdag ng rice.
Please eat. Luto na rin yung kanin ko. Nagluto na ako ng kanin. Ayan. Ayan. Sarap. Ayan. Ayan na yung sabaw ko. Kumukulo na.
Tatlong isdang ganito guys, bali 210 piso.
Ayan. Tapos ilagay ko na siya yung aking, oh yan ang mukha ko ha. Yan ang mukha ko.
Sino yan nagpapa-shoutout?
Sa edad kong 53 year old. Kung nandyan ako sa Pilipinas, hindi ko alam kung ganito pa ba ang mukha ko. Baka nangungulubot na ako. So guys, ilagay ko na ito kasi gusto ko nang kumain. Ayan siya.
So, shout out kita. Saglit. Nge. Ikaw, Dana Boryong? Shout out, Kenneth Monoban Sevilla Sembran is watching right now.
Nawala yata yung apoy. Ayun nga, nawala yung apoy.
Kain na kong isda oh.
So ayan. Pakuluin natin saglit at pagkatapos kakain na ako. Kaya kung gusto nyo, sabayan nyo ako. Mag-live ako ngayon.
Nagpalit ko dito San Malo.
So, okay.
Basta na Bijin.
Tapos, ayan, kumulo na siya.
Pag makulit na Bijin. Mayroon na naman akong chocolate.
Ayan.
Sarap kainin sa ulo.
Kumulo na siya guys. Tapos, lagyan ko siya ng asin. Ayan.
Bahala ka nang magtimpla kung ano ang gusto mong lasa. Maalat or matabang.
Sarap guys, sarap.
Ikaw nang bahala. So, diba? Kasi may gusto sa maalat, mayroon din gusto sa matabang. Yung mga Chinese, gusto nila yung matabang, ayaw nila ng maalat. Ganun sila. Grabe kainit dito sa totoo lang. Sana ba yun? Gutom na ako. Lagyan ko siya ng kunting bitchin. Hindi na kailangan.
Sarap talaga.
Masarap na. Fresh kasi siya eh. Kahapon ko siya binili doon sa, ano, sa San Marco.
Mas masarap pa sa Jollibee na manok.
So, diba? Ang sarap din may amo. May amo ka, may sweldo ka na libre, libre ka pa sa pagkain.
Ganito kami dito.
Diyan sa Pilipinas, ikaw nga ang amo. Wala ka namang sweldo.
So, kainin ko itong isda.
Ikaw pa bibili ng pagkain mo. Diba? So, diba? So, magla-live ako. So, bye-bye. Ingat. Subscribe my YouTube channel, Rosalie Rose, Rosalie Sevilla Rose 13.
Ito ang gusto nilang isda dito.
Magkita-kita tayo doon kasi na-monetize na po ako.
Deep fry.
Kahit piso-piso lang yung kita ko at less, maiipon ko yun sa loob ng isang buwan at makatulong din ako ng paminsan-minsan sa mga nangangailangan.
Tawag nito sa Pilipinas ay lusod.
So guys, support me and hug me. Thank you so much. Bye-bye.